Guys, ayan, dahil wala kaming lumpia wrapper, so gagawa tayo, maki-improvise tayo. So, kailangan lang ng asin, tubig, harina. So, ayan, ihalo-halo, i-mix, mix, mix natin. And syempre, lulutuin natin yan. Painit muna natin yung kawali natin. Ayan, ito na po. Ayan, ilalagay na natin. Oops. Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan. Ah, diba? Ayan. Flat, flat lang.
Wala ka na. Flat, flat.
Flat.
Ano ba yan?
<laughs> Ano po yan? Teka lang po ha. Epic fail lang muna. Epic fail.
Dapat pahid-pahid lang.
Pahid-pahid lang. Gagawa po kasi kami ng dynamite. So, ito yung dynamite. Yan. Nilagyan natin ng cheese. Tapos, wala pala kaming giniling. So, cheese lang yan. So, ayan. Tatanggalin mo yung buto. Pero kung gusto mo na maanghang, huwag mo na tanggalin ang buto. So, ayan. Palaman-palaman natin. Di ba? Ang haba kasi ng dynamite na yan. Yung sili na yan, mahaba. So, ayan siya. Oh. Di ba? Balik na natin ng ano, yung Vietnamese na wrapper. Yan, yung rice wrapper na lang ang gagamitin natin. Dahil nga, <coughs> hindi tayo nakabuo.
Nakabuo.
<laughs> Hindi tayo nakabuo. <coughs> Nakakaano pala yan? Kasi hindi mo nilinisan ang paligid mo. <laughs> Yung mga buto andyan pa. So, ito yung gagamitin natin, rice wrapper. Ito na, oh, itsura ng binalot na natin. Ayan na. Papainit lang tayo ng ating kawali at ipiprito na natin siya. Di ba? Ganda? Like a dynamite. Update ko kayo mamaya pagkaluto na. Ayan. Update sa ating, ano, ayan. Ito na nga ang ating mga finger-finger. Ba't ka napatingin sa akin? Oh, dynamite natin. Like a dynamite. So, ayan. Lima yan. Kaya yan ay finger.
Finger, finger.
Finger. Kasi, finger foods.
Finger foods.
Kasi, lima yan. O, ayan, o. O, diba? Update ko na kayo. So, ayan.
Ang aming epic fail.
Ang aming epic fail. So, ito. May mayonnaise. Q, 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 Q. So, ayun guys. Let's eat. So, nalaglag na tanggal yung tangkay. So, subukan na nga natin.
Siyempre, teka lang, bubuksan natin to. Tapos, sawsaw natin tayo dito. Kasi wala akong masyado, wala tayong ketchup, no? No? Sarap to may ketchup, yung iano mo.
Bumili ka nga ketchup.
Tapos yan, gaganyan. Pero try muna natin to.
Bili ka nga ketchup.
Yan.
Bili ka ng
Try natin. Tapos, tanong natin. Aha. Napaka-anghang. Ah. Ah. Oh. Guys, gumawa na kami ng sawsawan. Yung mayonnaise at saka ketchup. So, ayun na. Guys, naaanghangan ako kahit walang buto kasi fresh na fresh yung ating sili. So, ayun guys. Aanghang. Mapapasipol ka talaga. Pero sabi nga, kumain ka ng maanghang para ikay lumakas. Kaya kayo guys, konting anghang, kain-kain din tayo para tayo lumakas. Di ba? Pero pinapartneran ko na lang ng fresh milk kasi anghang talaga eh. Parang challenge to sa akin talaga. <laughs> Kaya yan, may fresh milk ako. O, di ba? Ay, titignan yung...
Sarap ng cheese, no?
Sarap. At maanghang. <laughs> Kasi guys, yung isa pa, hindi ko maubos-ubos pa. Ang gagawin pa nga. Hindi na, kulang sa akin yun.
Ang babad mo na sa bunganga mo.
<laughs>
Pero pag nilagok mo lang. Yan ito ba? Yan, parang lagari. Opo. Opo daw.
Talaga, naniniwala talaga ako guys. Pag yung maanghang, kumain ka ng maanghang, sabayan mo siya ng gatas, mawawala talaga yung anghang. Malelesen yung anghang.
Babad mo sa bunganga mo, hindi ini-straight mo.
Ay, binababad pala sa bunganga. <laughs> Kasi guys, napakasarap.
Hindi, inom eh.
Napakasarap talaga ng fresh milk na to. Favorite ko to. Ito na yung fresh milk ko lagi. Paano kung may bababad? Eh, dediretso sa...
Ibababad mo.
Guys, nadediretso talaga siya pag... Alam mo, pag masarap siguro talaga. Nadediretso. Pag, paano?
Hmm.
Ako din. Bababa daw.
Nalunok ko na. Eh, sa akin nalunok ko. <laughs> Hindi ko talaga kaya guys na yung ibababad-babad pa yung mga ano dyan. Kung unless yan, nginunguya, talagang matagal yan. Pero kung ganyang watery, watery, <laughs> talagang diretso na yan dito sa esophagus ko. <laughs> Dire-diretso na. Ang sarap guys. Ayun lang. Thank you.